Good morning guys. Ayan, may lakad ako. Pero nakita ako ng kaibigan ko dito sa kalye. Tinawag ako guys. Alam niyo, naintindihan ko talaga yung sinasabi niya eh. Nagugutom daw siya. Sabi ko may lakad ako eh. Eh hindi ko talaga matiis. Dinaan niya ako sa kagwapuhan niya. Hindi ko matiis to eh. Nadadaan ako sa kagwapuhan nito. Ang ginawa ko, bumili ako ng ano, isang sachet na wet food. Ayan, tingnan mo naman. Kahit may lakad ako, sira na tuloy ang pormahan ko. Sirang-sira ang pormahan ko. Kita mo naman, di ba? Inuna ko siya. Binilhan ko siya ng ano, ng wet food. Dahil walang sapin, ayan, may nakita akong balat ng three in one. Eh, nilagay ko sa balat ng three in one. Mapakain ko lang tong poging to. Di ba, may lakad ako eh. Hindi tuloy ako makaalis-alis agad. Inuna ko pa siya kasi na, ay, alam ko, sinasabi niya sa akin. Sabi niya, gutom na ako, kagabi pa ako walang kain. O, di ba? Naintindihan ko guys ang sinasabi ng pusa. Pagkat lover kayo, maiintindihan niyo kung ano yung sinasabi ng pusa. Gutom daw siya. O ayan. O, pareho kaming may bracelet niyan. Pareho kaming may ano, may, may uh, devil eye. Ayan ang devil eye ko bracelet. Siya naman kwintas. Ayan ang kwintas niya guys, devil eye. Wow, di ba? Ayan, tropa ko yan. Kaibigan ko yan. Kaibigan ko dyan sa kalye. <laughs> Sa gilid ng simbahan yan. Di ko alam kung, ewan ko kung kaninong pusa yan, ba't laging naandiyan. At ako'y pag dumadaan talaga tinatawag niyan. Maniwala kayo, tinatawag niya ako. Alam ko yun. Naintindihan ko yun. <laughs> Yung orange na pusa guys, pinakain ko din yun. Hindi ko lang na-picture kasi ito talagang bida. Ito talaga si Pogi ang bida dito. <laughs> Ano, gusto pa? <laughs> Halika dito, dali. Oh, may devil eye siya, di ba? <laughs> Pareho kami niyan eh, ha? <laughs> Pareho kami niyan eh, oh. May devil eye, oh. Oh. <laughs> Okay na. Boss, uwi na ako, ha? Busog ka na. Uwi na ako, ha? Uwi na ako. Busog ka na. <laughs> Bye. Ang pogi niyan. Ah. <laughs> Bye. Diyan ka lang, ha? Uwi na ako. <laughs>